Yon, what's up mga kaklasik natin dyan at mga iba pang mga motor. Yan. Ito nga pala yung ating titcore mini driving light. Ayan, nakikita nyo yung umiilaw. Uh, maraming may nagtatanong sa atin na si Jeremian D. Tebes. Jeremian D. Tebes. Kamusta na po M D L titcore? Sabi madali daw mapundi. So far naman, hindi pa naman napupundi to after five months natin kinabit. Hindi pa siya napupundi. Ang problema lang, pag nababasa yung switch, switch niya, nagloloko. Nawawala itong dilaw. Ito lang puti ang gagana. Yan o. Yung dilaw, pag inano mo nabasa, nawawala. Yun lang, pagka nagkarwas ka, naulanan, nawawala siya. Yun lang ang problema niya. Pero hindi naman, hindi pa naman napupundi. Kahit limang buwan na nakakabit yan. Eh. Hindi pa siya napupundi. Sa kay Charlesa Rito. Boss, kamusta after two months? Yun, kamusta nga. Limang buwan na nakabit yan. Ayos pa rin yung ating mini driving light na titcore. Nabili lang yan sa ano, sa Shopee. Mura lang. Ang ginawa ko lang dyan, nilagyan ko lang ng relay para medyo tumagal. Yun lang. Ayun, hanggang ngayon, gumagana pa rin naman. Wala pa rin siyang ano, hindi pa nagloloko yun. Magana pa rin. So yan oh. Ito, ito yung switch niya nakasama, kasama yan na switch eh. Hindi ko pa pinapalitan yan. Ayan. Ito, pag nabasa, nagkarwas ka o naulanan, minsan hindi gagana yan. Ayan oh. Yan, ito lang gagana dyan sa baba. Baliktad pa nga ako, sabi nila baliktad daw, dapat daw ito yung bright. Tapos ito yung ano, puti. Eh, mas tinaas ko itong puti para pagka sa ano, sa mga madidilim na lugar, eh kitang kita pa din. Kaya yun ang ginawa ko. Itong dilaw kasi nakakasilaw yun. Ayan o. Oh. Yun. Hindi pantay yun, no? Pero ito dilaw pantay. Oh. Hmm. Ayan. Yun lang. Ito lang, ilang buwan na nakakabit yan dyan. Limang buwan. Sulit na sulit na.
Ayun oh. Oh. Ayan, balbon pa nga yung pagkakabracket eh. <laughs> Pero all goods pa din. Ayan. Pasensya na pala sa mga nagtatanong, di, di ko kagad kayo nasasagot. Medyo ano eh, medyo busy. <laughs> Ayan. Yan siya oh. Oh. Lalagyan nyo lang ng relay para medyo tumagal-tagal din ang ilaw. Kasi ano to eh, built-in relay daw. Kasi oh, mahina lang naman ng wattage na ito eh. Built-in relay to. Kaya nilagyan ko na lang ng relay para sigurado. Kaya kung bibili kayo nito, lagyan nyo na lang ng relay para tumagal. Yun. Maraming salamat po. At sana nakatulong sa inyo kahit konti ang ating mini driving light. Basta yun, pag bumili kayo ng ganitong mini driving light na titcore, lagyan nyo na lang ng relay para sure tayo. Kahit nasabi nila mayroon kasamang built-in relay yan, eh mas safe na rin yung lagay nyo na rin ng relay para hindi na rin mapahamak ang ating mga mot-mot. Yan. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating channel at sana at marami pang sumuporta. Please like and subscribe. Ride safe sa ating lahat ng mga nagmomotor dyan. Bye! Ride at your own risk. <laughs> Bye!